Malaki ang pagkakaiba ng babae sa lalaki. Halimbawa, ang babae pwedeng magkaroon ng maraming manliligaw. Samantalang ang lalaki ano, manligaw ka ng labis sa isa, pag ikaw nahuli, babaero ka na. Pagdating sa pagpapatawad, pag ang babae nagkaroon ng pagkukulang o kasalanan, anong ginagawa? Swerte ka na kung humingi ng tawad sa'yo yan. Lalambingin ka lang yan. Absuelto na. Ang lalaki pag nagkaroon ng kasalanan, ano? Puspusang paliwanag yan. Hahabulin mo yan, aamuhin mo yan. Ito magandang halimbawa. Pag ang babae hindi nakasagot ng mga tawag mo o text mo, ano sasabihin lang sa'yo? Sorry, naligo kasi ako eh. Tapos nakatulog na ako. Baliktarin mo, ang lalaki hindi nakasagot ng tawag o text, anong sasabihin sa'yo? Siguro may kausap ka. Babaero ka na naman. Sa video call, humiling ka sa babae na mag-on cam para makita mo. Ano sasabihin sa'yo minsan? Huwag ngayon, haggard ako eh. I feel ugly. Pero pag ang babae humiling sa'yo na mag-on cam ka, hindi mo pinagbigyan, ano mangyayari? Magtatampo. Iisipin, baka may kausap ka sa kabilang linya o may iba ka pang telepono. Babaero ka na naman. Nakita nyo, ang hirap maging babae, kaya kung ako papipiliin, mas pipiliin ko pa rin maging lalaki. Naiisip ko palang maging babae, nakaka-stress na. Di bale na akong ganito. Mukha lang babaero. Pero ang importante, hindi naman totoo.
Babaero, babaero daw ako.